Ayan guys, magpatpat tayo ng malunggay kasi nandito po kami sa Taitong Barbecuehan. Ayan. Magpatpat tayo ng malunggay para lunod sa <laughs> balong
Malunggay.
Kamunggay.
balong ah kamong ah
Malunggay.
Malunggay.
kamunggay daw, <laughs> kamunggay.
Malunggay.
Malunggay.
Basta ang alam ko rito ano, ah balunggay.
Di sa to ah kalawa kala
<laughs>
Kalamunggay.
kalamunggay. Tapos katong sa sa asa to ka,
Kamunggay, Bisaya.
mm, mm, nagtalo na sila sa kamunggay,
kamunggay, ka, kamunggay.
Kung Tagalog, kal-
kabalunggay, at saka
Malunggay
malunggay.
malunggay. Ayun. Kung saan ang tama dyan, bahala na kayo. Magpapatpat tayo para sa ilalagay namin sa ano to, sa bangus, bangus.
sa bamboo shoot. Ay, bangus.
Ay, ano?
Bangos! Mangdako pa tayo ron.
Ay, ano?
Bambu.
Ay, bambusot pala ba daw?
Ta, labong ba labong?
Mm, labong ba, labong?
Ay, labong.
Labong. Alam mo naman yung, alam nyo naman yung mga pobre na mga, ano, sanay sa, sanay sa pinobre talaga na
Labong o tabong. Tambo. Tambo.
Daghang tambo ni Cebu.
pagkain. Kaya, magpapatpat po tayo ha.
Ayo ayo na butang mo.
Magpapatpat tayo ng malunggay.
Tambo ba?
Mahirap din ito patpatin kasi nagdadala yung mga sanga-sanga, di ba? Mm. Ayan, magpapatpat po tayo. Ayan, tulungan niyo po ako. Marami, oh.
Ang kwan sa Sibuyas o sibuyas kamatis.
Ayan. Malunggay is baw. <laughs> Nandito po kami. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan, marami po kaming mga mga dala-dala dito para po.